Buong lakas, puso, kaluluwa, pag-iisip. Tapos ibigin mo yung kapwa mo gaya ng sarili mo. Tapos di ba merong nagtanong na babae? Ano yung tanong ng babae? Who is my neighbor?
Sino po yung
Sino yung kapwa ko? So nagbigay siya ng ganung parable. Dumating yung unang anak sa bahay, nakita niya maraming ginagawa yung mama niya, pero wala siyang ibang ginawa kundi pumunta lang sa kwarto niya. <clears throat> Pumunta sa kwarto. Tapos sinara yung pinto ng kwarto, nasa kwarto lang. Yun yung anak 1. Yung anak 2, yung pangalawa, pag uwi niya ng bahay, kita niya maraming ginagawa yung nanay niya. Ang ginawa niya, nagpalit lang siya ng damit, nagbihis siya, tapos umalis uli siya ng bahay. Yun si anak 2. Ngayon, ang tanong, yung pangatlo, yung anak 3, yung pangatlong anak, pag uwi niya ng bahay, nakita niya maraming ginagawa yung mama niya. Ang sabi niya, "Ma, tulungan na kita dyan. Ako na bahalang maghugas ng pinggan, pahinga ka muna." <clears throat> So, dun sa tatlo, anak 1, anak 2, tsaka anak 3. Sino yung totoong anak doon?
Anak 3!
<laughs>
Anak tatlo.
Bakit yung pangatlong anak? Bakit yung pangatlong anak?
Kasi sabi niya po siya na daw po maghuhugas pinggan tapos papahinga po.
Tinulungan niya po yung nanay niya.
Okay, ano yung pinakita nung pangatlong anak, yung pinakita nung dalawa?
Tutulungan niya po yung nanay.
Samaritan, isa-isahin ulit natin. Nakita niya na nangangailangan ng tulong yung Hebreo. Pinainom niya, ginamot niya, tapos pinapunta doon sa bahay pahingahan.
Nalagaan?
Ngayon, katapos nun, doon na ba natapos?
Minamahalan ng pamilya at sinabi, alagaan mo siya at kung hindi kaya't ang iyong magagastos, babayaran kita pagbalik ko.
Tinatanggap mo yung pagkakamaling ginagawa mo, may realization doon. Kasi mali eh. Ngayon, isipin mo, paano mo itatama yun? Kasi yun nga yung sinasabi, nagtutuwid. Tapos ngayon, ikaw din at the same time, mas maganda kung nararamdaman mo na mali yung ginagawa mo. So, yun yung naging problema. Saan tayo doon sa tatlo? Doon sa saserdote, yung sinabi, saserdote, Levita, Samaritano. Saan tayo doon? Saan tayo nakatayo doon ngayon?
Hello po, shalom po. This is our assignment. What we'll do is describe Yahweh. Aleph is for anak. Next, Tet is for tanglaw. And then, Pei is for pangako.
Bet is for Bible, and next is Yod is for Yahweh, and then Chadeh is for trust.
Gimel is for great, Kaf is for katotohanan, and Kof is for kapistahan.
Dalet, D is for delightful. Lamed, L is for live. Resh, R is for rest.
Hey is for healing. Mem is makapangyarihan. Shin is salita.
V is for valuable, N is for noteworthy, and T is for trustworthy.
Yung sa Zayin po is weapon and yung sa Samech po is salita.
Po, C for Chet po, kasi po yung Chet is pwede po siyang creator. Kasi po, di ba po si Amang Yahweh po is siya po yung lumikha. Then, A for Ayin po, kasi po yung Ayin is pwede po siyang Aleph kasi yung meaning po ng Aleph is Father, Strength, Almighty.
Shalom po sa inyo lahat. Ako po si Carl. Ang napili ko pong Hebrew letter ay Tet.
Anak, mukhang malapit na ako mamahinga dito sa mundo. Hindi ko na kaya.
Ma, hindi ko po kaya nang wala ka. Hindi ko po kaya mag-isa. Tara, dalhin po kita sa ospital.
Hello po, ako po si Cheska Jibal. Ang napili ko pong Hebrew letter ay is Dalet. Kaya naman ang paglaruan.
Cheska, ano ba ito pinapagawa mo yung gamit ko? Hindi ko alam. Akin na.
Ate Fiona, sorry na po, hindi ko naman po alam sa inyo po sa inyo. Hindi ko na po.
Shalom po, ako po si Fiona. Ang napili ko pong Hebrew letter para sa gagawin namin ngayon ay Chet.
Gugutom na ako. Saan kaya ako makakuha ng pagkain? Uy, ate, baka may pagkain ka naman. Nagugutom na po kasi ako eh.
Pasensya, ano yan ang
Magandang araw po, shalom sa lahat. Ako po si Nico. Ang nakuha ko pong Hebrew letter is Aleph.
Miss, parang nahihirapan. Panghihinaan ako. Pahingi nga ako ng konti. Sobrang bigat na. Hindi ko alam kung ano uunahin ko. Sabay-sabay na lang. Napakagulo na.
Tsaka magpondo na natin gawin na, magpondo lang tayo. Unahin natin lagi yung importante sa buhay. Di ba? Parang gaya ni David. Si David, di ba, kalaban niya si Goliath. Sobrang laki ni Goliath, wala, ang laki ni Goliath, ang lakas ni Goliath. Pero si David, ginawa niya, lumapit siya kay David. Kasi yan, parang si Goliath at si David. Si David, di ba, ang laki-laki ni Goliath, tinalo niya kasi bakit? Kasama niya si Yahweh. Yung lakas ni Yahweh nasa kanya, kaya kailangan mo lumapit kay Yahweh para kumuha ng lakas. Kasi siya yung nagbibigay ng lakas ng bawat tao, sa bawat tao, para maging matatag sa mga bagay-bagay na pinagdaraanan mo.
Shalom po, ako po si Angelic. Ang napili ko pong Hebrew ay Mem. Ayoko na mabuhay. Puro na problema dumadating sa akin. Hindi ko na kaya. Ayoko na mabuhay. Hoy, Fiona! Huwag mo ituloy yan. Marami ka pang mararating sa buhay. Lagi ka lang magpupondo. Hirap sa buhay. Ang dami ng problema dumadating sa akin. Ipondo mo lang din lagi. Nandiyan naman si Yahweh para sa'yo eh. Andito naman siya para sa atin lagi.
At sinabi ni Moises kay Yahweh, "Narito, pagdating ko sa mga anak ni Israel, at sasabihin ko sa kanila, sinugo ako sa inyo ng inyong makapangyarihan, at sasabihin nila sa akin, ano ang kanyang pangalan, anong sasabihin ko sa kanila?" At sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ako yaong ako nga." At kanyang sinabi, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga." At sinabi pa ni Yahweh kay Moises, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni Yahweh na makapangyarihan ng inyong mga magulang. Ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang pinakaalaala sa lahat ng mga lahi."